Una sa lahat, imbis na magsayawan, nagsapakan ng dalawang miyembro ng magkaibang Zumba Club. Namagitan na ang iba pang miyembro at pinaghiwalay ang dalawa. Pero patuloy ang sigawan. Ang ugat ng gulo, abangan!
Pilipinas, alas singko trenta na. Ito na mga bumabanderang balita. Walang kudeta, A F P Chief Romeo Brawner tiniyak na hindi sila patitibag sa mga nagkakalat ng tsismis. Hindi papogi lang, Pangulong Bongbong Marcos paninindigan ang twenty pesos na bigas. At arestado si Teves, puganteng dating congressman, ide-deport na nga ba sa Pilipinas matapos damputin sa Timor-Leste? Nanindigan ng hepe ng A F P na walang mangyayaring kudeta sa kanyang liderato. Sa isang pahayag, sinabi ni A F P Chief Ro- Romeo Brawner na hanggat siya ang Chief of Staff, hindi niya hayaang magkaroon ng pag-aaklas laban sa gobyerno na nanatiling matatag, profesional at dap- tapat daw ang sandatang lakas sa chain of command at sa konstitusyon. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin live si Brian Castillo mula sa Camp Crame sa Quezon City. Brian, ano ba pinanggagalingan ng pahayag ni General Brawner tungkol sa umano'y kudeta?
Jiggy, matapos nga ang mahaba-habang panahon ay ngayon lang ulit nagsalita patungkol sa usapin ng kudeta itong si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner. Ito rin so far yung pinakamatapang niyang statement dahil sinabi nga mismo ni Brawner na hanggang siya yung namumuno sa militar ay uh, walang mangyayaring kudeta. Naglabas ng ganyang statement si Brawner kasunod ng mga agam-agam na dumarami yung uh, bilang ng mga sundalo at opisyal ng militar na dismayado raw sa pamamalakad ng administrasyon. Gayunman, sabi ng A F P, hindi na raw bago yung mga ganyang statement ni Brawner at kinailangan lang ulitin dahil nga meron daw mga tao nagre-recycle lang ng issue ng kudeta sa kanilang hanay. Jiggy?
At Brian, may ginagawa bang loyalty check ang A F P tungkol sa isyong yan?
Alam mo, Jiggy, tuwing lumalabas yung uh, ganitong issue ng kudeta, ang palaging sinasabi ng A F P ay uh, walang unrest at walang kahit na anong movement mula sa kanilang hanay na maaaring magresulta sa isang kudeta. Hindi rin daw nagsasagawa ng loyalty check dahil malinaw para sa bawat sundalo yung kanilang mandato at yung kanilang katapatan ay hindi sa kahit sinong politiko kundi sa saligang batas ng ating bansa. Wala rin daw panahon ang militar sa usapin ng kudeta dahil nga may mas mahahalagang bagay silang kailangan pagtuunan ng pansin. Partikular na nga itong uh, usapin ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea para maprotektahan ang ating karapatan doon. Jiggy.
At sa panig ng P N P, meron bang mga ganyang usapin din?
Jiggy, dito sa P N P ay uh, wala namang kahit na anong chismis o ugong na may namumuong uh, plano ng kudeta. Kung meron mang pinag-uusapan dito, ayan ay kung sino ba yung papalit ito sa magretirong si P N P Chief Marbil. Dahil nga come June seven ay magretire na siya sa pwesto at marami-rami yung mga contenders na posibleng pumalit sa kanya. Gayunman, nakabantay naman daw ang uh, P N P sa anumang posibleng sitwasyon at nakahanda silang tumugon. Jiggy.
Yan po si Brian Castillo, nag-uulat live mula sa Camp Crame sa Quezon City. Bumuelta si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kritikong nananawagan sa kanyang pagbibitiw. Tila pinikibit balikat din ng Pangulo ang mababa niyang trust rating. Nangunguna sa balita si Mon Gualvez.
I will resign. Ba't ko gagawin yun? At wala sa ugali ko yung tinatakbuhan ng problema. So, what good will that do?
Yan ang banat ni Pangulong Bongbong Marcos sa hirit ng mga kritiko na magbitiw siya sa pwesto. Matatanda ang sinabi ng kanyang dating executive secretary na si Attorney Vic Rodriguez na hindi kailangan ng courtesy resignation sa gabinete dahil ang Pangulo raw mismo ang problema. Giit ng Pangulo, hindi niya iniutos ang courtesy resignation para magpapogi.
I don't do things pang optics. If there is a problem, I like to fix it.
Tila ay pinagkibit-balikat naman ni P B B M ang resulta ng Pulse Asia Survey kung saan sumadsad sa thirty-two percent ang kanyang trust rating, mas mababa kumpara sa fifty percent ni V P Sara at sixty-three percent ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
So that's what we are doing. So, well, again, let's look at other surveys before we uh, act. Uh, know your source. Imperfect information makes you make imperfect decisions.
Pinalagan din ng Pangulo ang hirit ng ilang kaalyado ng mga Duterte na ibalik muna sa Pilipinas ang dating Pangulo bago siya makipag-ayos.
That's not how reconciliation <laughs> works. You don't put conditions to reconcile.
Okay. Sinabi ito lahat ng Pangulo sa press briefing matapos dumalo sa forty-sixth ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Nakabalik siya sa Pilipinas kaninang madaling araw. Mon Gualvez, News five.
Nakapili na si Pangulong Bongbong Marcos ng susunod na P N P chief. Tumanggi muna ang Pangulo na pangalanan nito dahil hindi pa niya ito nakakausap ng personal. Gusto ng Pangulo na pagpatuloy ang mga nasimulang programa sa peace and order dahil bumaba naman daw ang crime rate sa Metro Manila. Papalitan ng bagong hepe ang magreretiro na sa Hunyo na si P N P Chief Rommel Marbil.
The new chief P N P is a very senior officer in the P N P. He knows the situation. Uh, and I will actually tell them, carry on what you are doing, because we have a very, we have very good statistics concerning crime.
Hawak na ng mga otoridad sa Timor-Leste ang naarestong dating congressman na si Arnie Teves. At live mula sa Pasay, nangunguna sa balita si Gary De Leon. Gary, nasa na ngayon si Teves?
Jiggy, base sa huling impormasyon na natanggap natin ay nakakulong pa rin sa tanggapan ng Department of Interior sa Timor-Leste si dating Congressman Arnie Teves. Alas otso kagabi, oras sa Timor-Leste, nang pwersahan daw pasukin ng mga pulis at immigration officers doon ang bahay ni Teves. Wala raw arrest warrant o anumang dokumento na ipinakita ang mga pulis. Nang hindi pumayag ang mga pulis sa bantay ni Teves, dito na nagkaroon ng tensyon at kinaladkad ng Timorese police si Teves at abogado nito. Wala rin daw naganap na interview na unang ipinangako kaya kinuha sa bahay si Teves. Idiniretso ito sa kulungan. Tingin ng kampo ni Teves, may kinalaman sa D- ang D O J sa sapilitang pagkuha sa kanya. Wala kasi siyang ibang kaso sa Timor-Leste pero may kinakaharap na kaso dito sa Pilipinas kaugnay ng pamamaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Dalawang beses nang tinanggihan ng korte sa Timor-Leste ang extradition request ng Pilipinas. Jiggy.
At Gary, ano ang tingin ng mga abogado ni Teves uh, at pamilya niya kung bakit biglang inaresto ang dating kongresista?
Jiggy, kumbinsido ang pamilya Teves na may kinalaman ng Pilipinas sa biglang pag-aresto kay Teves. Sakto raw kasi ang timing ng pagdampot sa kanya, nakatatapos lang na ASEAN Summit sa Malaysia. May application kasi para maging full member ng ASEAN ang Timor-Leste at nakatakda ng isa pinal sa Oktubre. Kaya paniwala ng pamilya Teves, Pilipinas ang humiling na i-turn over si Teves. Jiggy.
Yan po si Gary De Leon nag-uulat live mula sa Pasay City. Kinukwestiyon ng kampo ni dating Congressman Arnie Teves ang pag-aresto sa kanya sa Timor-Leste. At live mula sa D O J sa Maynila, nangunguna sa balita si Camille Samonte. Camille, ano ang susunod na legal hakbang ng kampo ni Teves?
Arestuhin si dating Congressman Arnolfo Teves Junior sa Timor-Leste, naghain ng petisyon ng writ of habeas corpus ang kanyang kampo sa korte roon. Ibig sabihin, gusto nilang dalhin si Teves sa korte at ipaliwanag sa kanya kung bakit siya inaresto. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio, gagawin nila ang lahat ng uh, legal na hakbang para iapela nga ang umano'y iligal na pag-aresto kay Teves. Wala raw kasing anumang uh, dokumento at uh, warrant of arrest na ipinakita ang mga pulis nang damputin si Teves sa kanyang uh, tahanan sa Dili. Kung matatandaan na uh, nag-apply ng asylum itong uh, si Teves sa Timor-Leste at uh, siya ay nahaharap sa patong-patong na kaso kaugnay ng pagpaslang kay dating uh, Gobernador Roel Degamo at siyam na iba pa. Jiggy?
At Camille, may pahayag na ba ang pamilya Degamo sa pagkakaaresto kay Teves?
Yes, Jiggy, iginiit naman ng uh, byuda nga nitong uh, napaslang na gobernador na si Congressman uh, Janice Degamo na malaking hakbang itong uh, pagkakaaresto kay Teves para makamit ng kanyang pamilya ang hustisya. Umaasa rin sila na mapapanagot na ngayon si Teves. Jiggy?
At uh, may pahayag na ba ang D O J kung sigurado nang mapapabalik si Teves sa Pilipinas?
Oh, alam mo, Jiggy, base sa ilang uh, local reports na nakita natin, uh, mismong si East Timor President Jose Ramos Horta ang nagsabi na gusto na nilang ipa-deport si, De- si Teves sa lalong madaling panahon dahil ayaw na nila umanong manatili siya sa bansa dahil isinaalang-alang nga nila yung national interest. At dito nga sa, sa mga local reports ito, nakasaad din na posible na ngayong araw ipa-deport si Teves. Pero ang Department of Justice, sinasabi nila, naghihintay pa sila ng kumpirmasyon mula sa gobyerno ng Timor-Leste at kung paano makakabalik ng bansa si Teves. Gayunman, handa raw sila sa transfer of custody ni Teves kapag naging klaro na ito. Jiggy?
Yan po si Camille Samonte nag-uulat live mula sa D O J sa Maynila. Susunod, mga alternatibong ruta sa EDSA Rebuild inilatag na ng M M D A. Mga magzuzumba imbes na magsayawan, nauwi sa umbagan. Diyan lang kayo mga kapatid, dapat una sa lahat. Inilatag na ng M M D A ang mga alternatibong ruta para sa EDSA Rebuild. Live mula sa EDSA Guadalupe, nangunguna sa balita si Gerard de la Peña. Gerard, ano ang mga alternatibong kalsada na pwedeng daanan ng mga motorista?
Jiggy, dalawang linggo nga bago simulan ang pagpapaayos ng EDSA ay pitong alternate routes papuntang norte ang binuksan ng M M D A at meron ding labing lima papunta naman sa southbound. Narito ang uh, detalye ng ilan sa mga rutang yan. Kung papuntang norte halimbawa, pwedeng dumaan sa Roxas Boulevard, Macapagal Avenue at N A I A Expressway. Dumiretso sa Terminal three exit papuntang Nichols at dumaan sa East Service Road papuntang C five. Kung papunta naman sa south ay dumaan sa Skyway Stage three, uh, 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 sa kung papuntang Quezon Avenue, E. Rodriguez, Plaza Azul o Nagtahan, Buendia, Magallanes at N A I A Expressway. Para sa buong listahan ng mga alternatibong ruta, bisitahin ang Facebook page ng M M D A. Jiggy, inabisuhan din ng M M D A yung mga motorista na dumaan o gamitin itong mga mabuhay lanes para nga bigyan daan itong EDSA Rebuild. Jiggy.
At Gerard, kahapon bumaba yung mga nahuli sa N C A P. Kumpara nung unang araw, ngayong araw, kumusta ang uh, uh, N C A P uh, operation?
Alam mo, Jiggy, sa obserbasyon nga ng M M D A, mas naging maayos ang designated lanes sa major roads dito sa Metro Manila dahil nga parang naging mas masunurin yung mga motorista. Pero yun nga lang, sa takot na magmulta, eh parang nasobrahan naman yata yung pagkamasunurin nila. Nag-viral ang video na ito sa Ortigas Avenue, corner Santolan Road, kung saan hindi gumagalaw ang mga motorista sa stoplight kahit pa may ambulansya. Nakausap ng News five ang uploader ng uh, video na yan at uh, batay daw sa kanyang obserbasyon, eh wala siyang intensyong manira o manghusga. Pero ayon sa M M D A, hindi naman daw maisuhan ng citation ticket ang mga sasakyan sa ganyang sitwasyon.
Dapat daw bigyan daan ng emergency vehicles gaya ng ambulansya, truck ng bumbero at iba pa. Hindi rin daw kasi automatic na natitiketan ang mga motoristang nahuhuli sa C C T V dahil dumadaan pa sa manual review at validation ang lahat ng nakikita nilang, uh, sa mga lansangan alinsunod sa proseso ng N C A P. Jiggy.
At panghuli na lang, no, magkano ulit ang multa dito sa pag nahuli ka sa N C A P?
Alam mo, Jiggy, iba't iba yung mga schedule ng fines and penalties depende doon sa naging, uh, violation ng isang motorista. Pero for example, doon sa desi, uh, doon sa, um, uh, disregarding traffic signs, katulad kung ang isang motorista ay dumaan dito sa bi-, uh, sa bike lanes dito, yan ay one thousand pesos. At yung notice ay matatanggap seven days after ng mismong violation dahil dadaan ito sa postal system natin at ipapadala through registered mail. Jiggy.
Yan po ang ulat ni Gerard de la Peña live mula sa EDSA, Guadalupe. May mga kumukwestiyon kung dapat bang tumawid sa twentieth Congress ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nangunguna sa balita si Marian Enriquez. Marian, anong sabi ng mga House prosecutor sa usaping ito?
Jiggy, iginiit nga ng isa sa mga House prosecutor na dapat pong tumawid sa twentieth Congress itong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Yan ay matapos questionin nga kung uh, maaari ba itong tumawid lalo kung nag-umpisa po ang impeachment trial ngayong nineteenth Congress. Ayon mismo kay uh, Senator-elect at dating Senate President Tito Sotto, eh maaari pa pong magkaroon ng debate kung pwede pa po itong gumulong sa twentieth Congress dahil meron pong uh, question kung uh, may jurisdiction ba ang twentieth Congress sa paggulong ng impeachment trial na nagsimula po sa nineteenth Congress. Ayon naman kay uh, isa sa mga House Prosecutor at uh, Iloilo third District Representative Lorenz Defensor, eh dapat pong magtuloy-tuloy ang paglilitis kay V P Sara kahit pa po tumawid sa twentieth Congress.
Pero tandaan natin na kapag nagtapos ang nineteenth Congress, ang nagtatapos lang ang aming legislative power. Hindi natatapos ang isang impeachment proceeding na nakahain na sa Senado.
Natanong din kahapon si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa impeachment ni V P Sara. Iginiit ng Pangulo na ayaw niya ng impeachment laban kay V P Sara, pero hindi niya raw sasabihan ng mga mambabatas kung ano ang dapat gawin. Narito ang kanyang pahayag.
How many times do we have to say that? I didn't want impeachment. Lahat ng kakampi ko sa, sa, sa Kongreso, hindi nag-file ng impeachment complaint. Yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi mo masasabing kaya kong utusan o pagsabihan na ito yung gagawin mo.
Sang-ayon naman si Defensor na hindi dapat makialam si Pangulong Marcos sa impeachment. Yan ay para maiwasang maimpluwensyahan ang mga uupong senator judge. Jiggy, sa ngayon pinaplantsa na ng Senado ang guidelines para sa media coverage sa impeachment trial. Yan muna ang latest. Balik sa'yo.
Yan po si Marian Enriquez sa gulat mula sa Batasang Pambansa.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na mapapanindigan ng kanyang administrasyon ang benteng bigas. Giit pa ng Pangulo, hindi ito papogi lang. Sinabi yan ni Pangulong Marcos habang nasa Kuala Lumpur, Malaysia para sa ASEAN Summit. Pag-uwi
Watch me sustain it. <laughs> And then uh, we'll talk in uh, uh, May of uh, two thousand twenty-eight. Oh, natuloy ba o hindi? We found a way to do it. We could not do it before. Kahit anong mangyari down the road, nagawa na ngayon natin.
Pag-uwi sa bansa, binisita naman ni P B B M ang warehouse ng N F A sa San Ildefonso, Bulacan. Personal niyang sinuri ang supply ng bigas ng N F A at pinakinggan ang hinaing ng mga magsasaka kaugnay sa pambabarat umano sa kanila ng mga trader. Ayon sa Pangulo, pag-aaralan niya ang pagtatakda ng floor price para hindi malugi ang mga magsasaka. Para sa nangungunang balita sa sports, narito muli ang kapatid nating si Denise Tan. Denise?
Thank you, Jiggy. Isang panalo na lang kailangan ng Indiana Pacers para makapasok sa N B A Finals. Tinalo nila ang New York Knicks sa Game four para makuha ang three one lead sa Eastern Conference Finals. Nagsimulang dumistansya ang Pacers sa second half ng laro. Sinubukan ng Knicks na humabol pero hindi nila napigilan si Tyrese Haliburton. Naka-triple-double, thirty-two points, fifteen assists and twelve rebounds si Haliburton para sa one hundred thirty one hundred twenty-one victory. At yan ang nangungunang balita sa sports. Ako po si Denise Tan.
Susunod, barko ng Atin Ito Coalition magdamag na binututan ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. At dalawang lalaki na nagnanakaw ng mga kable sa ilalim ng manhole, huli. Huwag kayong bibitiw, dapat una sa lahat. Magdamag binuntutan ng China Coast Guard ang barko ng Atin Ito Coalition sa West Philippine Sea. Nangunguna sa balita si Gio Robles. Gio, kumusta naging aktibidad yung concert na dinaos ng Atin Ito Coalition?
Jiggy, itinuturing na matagumpay ng Atin Ito Coalition ang pagdaraos ng kauna-unahang konsyerto sa West Philippine Sea o malapit sa Pag-asa Island. Matapos nga ang magdamag na pagbuntot ng China Coast Guard sa aming barko, ang Kapitan Felix Oca, ay natuloy pa rin ang konsyerto sa dagat. Mula sa dalawang Chinese Coast Guard vessels, isa na lang ang naiwan mula alas nuwebe kagabi at sa ngayon Ay narating na namin ang bahagi ng katubigang sakop o territorial waters ng Pag-asa Island. Nasa four to five nautical miles ang layo namin sa isla na okupado ng Pilipinas dito sa Kalayaan Island Group o K I G. Nagpapatuloy ang concert na sinuportahan ng iba't ibang mga artists mula dito sa Pilipinas at maging abroad. Gaya nga dito ng uh, grupong Horizon mula sila South Korea pero all Filipino male ang mga miyembro nito. Ikinatuwa ng grupo na magagamit nila ang kanilang partisipasyon para nga sa pagsuporta sa mapayapang uh, pagpapatuloy ng ating adhikain o ng ating uh, ito coalition sa soberanya natin uh, sa West Philippine Sea. Bukod sa konsyerto naman, Jiggy, ay mamimigay din ng uh, libreng ayuda o diesel sa mga mangingisda mula mismo sa Pag-asa Island ang atin ito coalition. Jiggy.
Yan po ang ulat ni Gio Robles mula sa West Philippine Sea. Narito mabilis na pasada sa iba pang mga balita.
Nauwi sa suntukan ang dapat Zumba ng mga residenteng yan sa Koronadal City. Nag-ugat ang gulo sa pagtatalo ng dalawang Zumba instructors kung sino sa kanila ang dapat sundin sa Zumba session. Naawat din ang dalawa kalaunan. Nakatikim din ng sapak ang lalaking ito sa presinto. Sospek siya sa pagpatay sa isang pulis noong twenty fifteen. Hindi napigilan ng kaanak ng biktima ang kanyang galit sa sospek. Nauna nang naaresto ang dalawa pang akusado noong twenty seventeen. Tinutugis naman ang isa pa. Walang kawala ang dalawang lalaking yan na inabangan ng mga otoridad na lumabas sa isang manhole sa Quezon City. Base sa investigasyon, nagnakaw ang mga sospek na nasa mahigit labing siyam na metro ng cable wire. Nasa kustudiya na sila ng mga pulis. Nakahandusa at wala ng buhay ang isang delivery rider ng datnan ng mga otoridad sa Bacoor, Cavite. May tama siya ng saksak sa likod. Tingin ng mga pulis, selos o personal na galit ang ugat sa krimen. Iniimbestigahan na ang insidente. Gary De Leon, News five.
At yan po ang malalaking balita sa oras na ito. Huwag pahuli, dapat una sa lahat. Susunod na po ang Frontline Pilipinas.